Mukhang naligaw na ako yata. Saan na ba kaya, saan na ba ako nito? Ang dami namang sasakyan dito. Iwan ko, hindi ko na alam kung saan na ako papunta nito. Sabi, tulungan mo ko, G P S, kung nasaan ako. Hindi ko na alam ang pupuntahan ko. Saan ako pupunta nito.
Ay nako Papa Race, di ba magkasama naman tayo? Hindi ko rin alam kung nasaan na tayo. Dapat matuto kang magbasa para malaman mo kung nasaan ka na.
Ay, oo nga pala. Salamat sa iyo, G P S, ha. Pinaalalahanan mo ako kung ano ang gagawin ko. Ah, nandito nakita ko, oh. Nasa Lacson Street pala tayo. Papuntang Robinson. So, salamat sa iyo, G P S, ha. Na pinaalalahanan mo ako sa aking gagawin. Maraming salamat sa iyo.
Itong si Papa Race parang others. Huwag kang magpasalamat, di ba magkasama na tayo mula sa taong ito?
Oo nga pala, magkasama nga pala tayo. So, sa ngayong two thousand twenty-four, no? Samahan mo ako sa aking vlog, ha. Tulungan mo ako iangat ang channel ko. No? Sabihin mo sa kanila, i-subscribe ang channel ko para naman ma-, ka, uh, ma-subscribe nila ako at umangat yung channel ko at lumaki at sumahod ako.
Walang problema Papa Race. Embitahan ko sila na mag-subscribe sa channel mo. Kayong nanonood dyan, pa-subscribe naman sa channel ni Papa Race T V, maraming salamat po.
Yan, ganyan. So, ang galing mo, G P S, mag-imbita ng mga subscriber. So, maraming salamat sa iyo, ha. Sana magkasama na tayo hanggang, hanggang sa iba pang mga taon. Oh, so, yan, sana umangat ang channel ko dahil sa pag-iimbita mo.
Angat din yan Papa Race, maniwala ka lang sa sarili mo. Mag-upload ka lang na mag-upload para marami ang makakita sa mga video mo.
G P S, ang masyado namang traffic. Wala na ba tayong pwedeng madaanan dito na malapit sa pupuntahan natin? Oh, parang hindi gumagalaw yung sasakyan, G P S.
Maghintay ka lang Papa Race, gagalaw din yan. Huwag ka lang magmadali, makarating ka rin sa pupuntahan mo.
Kung hindi gagalaw, anong gagawin ko? Parang tinaantok na ako. Ang, parang hindi na ako maka-concentrate sa pagmamaniho. Kasi naantok na antok na ako, G P S.
Yan ang huwag mong gagawin na matulog ka. Gusto mo matutulog ka na habang buhay Papa Race.
Sino namang gustong matulog habang buhay, ha, G P S? Ang gusto ko, makarating ako agad sa pupuntahan ko habang hindi pa ako nakatulog sa daan. Yan ang tandaan mo.
Sige, pagpatuloy mo ang pagmamaniho para mabilis ka makarating sa papuntahan mo Papa Race, pero mag-ingay ka lang, maraming tumawid na mga tao.